ikalabing anim na kabanata. Tungkol naman sa tulong para sa mga kapatid sa Hudea, gawin ninyo yon. ayon sa sinabi ko sa mga iglesia sa Galacia. Tuwing araw ng linggo, magbukod na ang lahat ng isang bahagi ng kanyang kinikita at ipunin yon upang huwag nang manghingi ng abuloy pagpunta ko riyan. Pagdating ko riyan, bibigyan ko ng sulat ang mga taong pipiliin ninyo upang magdala ng inyong tulong sa Jerusalem. At kung kailangan pumunta rin ako, sasama ako sa kanila. Pupunta ako diyan pagagaling ko sa Macedonia. Sapagkat binabala kong dumaan doon. Magtatagal ako riyan. At maaring diyan ako magpapalipas ng taglamig upang matulungan ninyo ako sa susunod kong paglalakbay. Kahit na hindi ko pa alam kung saan yon, ayokong ako'y dadaan lamang dyan. Ibig kong magtagal ng konti kung loloobin ng Panginoon. Titigil ako sa si Epeso hanggang sa araw ng Pentecostes, dahil may magandang pagkakataon dito para sa paglilingkod, kahit na maraming humahadlang. Pagdating din ni Timoteo, ipadaman ninyo ang inyong pagtanggap sa kanya upang mapanatag ang kanyang kalooban, sapagkat siya'y tulad kong naglilingkod sa Panginoon. Huwag nyo siyang hamakin, sa halip ay eh, tulungan ninyo upang makabalik sa akin ng mapayapa sapagkat tinihintay ko siya kasama ng mga kapatid. Tungkol naman sa ating kapatid na si Apolos, kinausap ko siyang mabuti na dalawin kayo, kasama ng ibang mga kapatid. Ngunit hindi pa siya makakapunta ngayon. Saka na siya dadalaw sa inyo kapag nagkaroon ng pagkakataon. Maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay. Ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Mga kapatid, alam ninyo ang sambahayan ni Estefanas ang unang nakakilala sa Panginoon sa Akaya. At itinalaga nila ang kanilang sarili sa paglilingkod sa mga hinirang ng Diyos. Nakikiusap ako sa inyo na kayo'y pasakop sa mga tulad nila at sa sino mang kasama nilang nagpapakahirap sa paglilingkod. Nagagalak ako sa pagdating ni na Estefanas, Fortunato at sa sapagkat ginagawa nilang hindi ninyo magawa para sa akin. Silang nagpasigla sa akin Gayun din sa inyo. Pahalagahan ninyo ang ganitong uri ng mga tao. Kinukumusta kayo ng mga iglesia sa Asia? Kinukumusta rin kayo ni na Aquila at Priscilla at na mga kapatid na nagtitipon sa kanilang bahay sa pangalan ng Panginoon? Kinukumusta rin kayo ng lahat ng kapatid dito? Magbati ang kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Ako mismong si Pablo ang sumusulat ng pagbating ito. Sumpain! ang sino mang walang pag-ibig sa Panginoon. Maranata, sana'y dumating ka na, Panginoon. Sumain nawa ang pagpapala ng Panginoong Hesus. Sumain niyong lahat ang aking pagmamahal sa pangalan ni Kristo Hesus.